Mayong adlaw, malaumon ang Department of Health Davao kon D O H Davao Region nga makabot nila ang target nga ihap sa mga kabatanunan nga mahatagan og bakuna ilawom sa routine catch-up vaccination dinhi sa Region eleven. Sumala pa ni D O H eleven Regional, Regional Director Doctor Annabel Yumang, target sa mga ahensya nga mabakunahan ang nasa twenty-nine thousand four hundred forty-one ka mga kabatanunan sa rehiyon. Sa dato sa D O H eleven, ang nasa nine thousand eighty-three ka eligible children ang nahatagan na silang catch-up vaccination niadtong tuig two thousand twenty-three samtang four thousand four hundred eighty-seven sa kasamtangang tuig. Subay niini, giawhag sa D O H eleven ang tanang ginikanan ug guardians nga pahimuslan ang libreng bakuna sa gobyerno aron malikay sa sakit ang mga bata. Lakip sa libreng ginahatag sa gobyerno maong bakuna batok tipdas, rubella, polio ug uban pa.
These accomplishments, D O H Davao will continue to intensify and strengthen the delivery of our services, and we will anchor this on the health sector's agenda.
Samtang nakatakdang mamili ang City Mayor's Office alang sa ibutang nga bag-ong mangulo sa Office of Senior Citizens Affairs kon OSCA dinhi sa Davao City. Sumala pa ni Councilor Wilberto Alag, ang chairperson sa Committee on Social Services sa twentieth Davao City Council nga anaa sa tulo ang nominado isip muhulip kang OSCA Head Luis Moran. Pulo sila Federation Presidents sa OSCA Chapters dinhi sa Dakbayan nga nagikan sa Bunawan, Indangan ug Talomo District. Human niini, gilantaw usab nga maplastar na sa mga buhatan ang paglihok sa mga plano ug programa sa OSCA alang sa usab sa mga benepisyo sa mga senior citizens.
After ana, ah, sa tulo ka nominees didto, ang atong mayor na magpili sa tulo. Tulo ra pod ang nag-apply, so tulo ra pod ang actually ang kinahanglan dito is tulo ra gyud ang i-recommend nato from the Sangguniang to the city mayors. Tulo ra pod sila ang aplikante nato, so gi among gi-submit tanan ang pangalan.
Ug mao kadtong mga nag-unang mga balita gikan dinhi sa P T V Davao. Ako si Julius Pacot para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.